Yung akala na mo na ibinigay mo na ang lahat, yung akala mo na siya na talaga hanggang dulo, pero sa huli ay naghiwalay pa rin po kayo.
Hmm.
Naku, napakasakit talaga yan, lalo na kung matagal na kayong magkasintahan.
Tama ka dyan, Diane. At dahil dyan ay makasama natin ngayon dito sa SAY ni Doc, si Doc Joan May Perez Rifareal, isang psychiatrist, upang bigyan tayo ng libreng telemed tungkol sa mental at emosyonal na epekto ng pag-move on mula sa isang failed long-term relationship. Good morning, Doc, and welcome dito sa Rise and Shine Pilipinas.
Hello, good morning, Ma'am Diane. Good morning, Fifi. And nice to be back.
Oh, thank you
Yes.
Thank you.
po again for your time, Doc Sean. Pero ito, magba-Valentine's Day.
Yes.
Oo.
Ano ba itong breakup ang pinag-uusapan <laughs> natin?
Oo nga. <laughs> Yes.
Marami rin naman kasi nakakaranas nito,
<laughs>
Oo nga,
di ba?
Mm.
sabi nga February na ba, nakapaghiwalay na ba ang lahat?
Nakapaghiwalay na ba?
Oh, no.
Parang nag-iba eh, no?
Bilang sasabay tayo sa ilang mga prominenteng mga couple sa Pilipinas.
Oo nga eh.
Well,
<laughs>
Yes.
ano ba ang mas masakit kapag naghiwalay ang bago pa lang na magkasintahan o mas masakit ang maghiwalay ang nasa long-term relationship na?
Mhm. Mhm. Of course, ito, Fifi, maraming factors ito, no?
Okay.
So personally, ano siya, it's a case-to-case basis. So maaring, it can be, no?
Mhm.
Maraming factors. Like for example, kung gaano nila kamahal, no? Yung emotional investment nila doon sa relationship.
Mhm.
So hindi siya variable as much as na parang kailangan bigyan siya ng difference. Wala, no? Kasi again, any form kasi <laughs> of breakup, any form of paghihiwalay, pag may nawala na, quote-unquote losses, nagbibigay ito, no, ng roller coaster of emotions,
Okey. Mm.
Ayun.
dumadaan sa roller coaster of emotions yung sa
Mm.
Valid ang emotions, ang sakit.
individual.
Okey.
And it's valid.
Uh-huh.
Valid yun, normal yun ha, na may
Mhm.
Mhm.
mga emotions sa pagdadaanan from any form of breakup.
Oo.
Mhm. Speaking about roller coaster emotions, ano ba yung pinagdadaanan, Doc, at nararamdaman ng isang kakagaling lang sa isang failed relationship? Kasi dumadaan ba sila dun sa tinatawag na 5 stages of grief?
Yes. Yes, oo. No, again, ito mga normal reactions, emotions ito at pag any form of loss, kasi kahit na may nawala, no, be it totoo or perceived loss. Perceived loss meaning parang nawala yung chance, no, na silang magkatuluyan, to have a family, mga perception nun, mga pwedeng nawala,
Mhm.
Mhm.
ay pwedeng dumaan sa yung five stages of grief. No? At ito yung denial, anger, bargaining, depression, then towards acceptance.
Mhm.
Pero kailangan natin i-remind sila, Ma'am Diane, ha, Fifi, na hindi naman kailangan pagdaanan lahat yon.
And like, very systematic.
At hindi siya linear, hindi, hindi.
Okey, aha.
Oo.
At saka pwede mag-jump-jump, pabalik, forward, ganon.
Mhm, mm.
At maaaring yung ibang stages doon, hindi pagdadaanan ng isang individual.
Okey.
Again, normal emotions ito. Like for example, denial. It's a form of coping. Kasi nandun yung shock from the breakup. So parang there's numbness, numb
Mhm.
Hindi mo ba tanggap, yun po ba yun?
tayo. Yes, oo.
Oo.
Numb tayo about our emotions, wala tayong maramdaman.
Mhm.
We deny muna, no, na nangyayari yon. And then, yung next is anger.
Mhm.
Galit. Galit tayo. Be it towards ourselves. Kasi biniblame natin ang sarili, no, na baka nag-break up because of me, or baka may ginawa ako or hindi nagawa, or anger towards the other person, or sa ibang family.
Ayun. You develop though your insecurities and sometimes they even call it trauma.
Yes, it can be traumatic. Lalo na kung may mga past experiences na maaalala ka because of the recent na breakup. So it can be traumatic. Lalo na kung hindi maganda yung reason kung bakit naghiwalay or nag-separate or nag-break up.
Okay, denial, the second stage is
Is anger, yung
And then
anger.
galit.
bargaining?
And then bargaining is mga what ifs. Yung sana, kung sana ginawa ko to, baka na-save pa ang
Ayun.
Mhm.
relationship. Or baka kung ito naman ay hindi ko ginawa, baka ganito ang mangyari. So mga what ifs yun.
Okey, and then
Or there's that guilt feeling. Dito nagki-creep in yung guilt feelings natin. And then depression. Depression siya na hindi clinical depression, ha.
Okey.
Yung nagkakaroon tayo ng feelings or emotions of sadness.
Ayun.
Nalulungkot. Sometimes gusto natin to isolate, mag-isa lang tayo, ayaw natin lumabas ng bahay, or naapektuhan ating sleep patterns, eating patterns can be affected, and acceptance yung last. But it's proseso siya, hindi siya magic.
Hmm.
At kailangan pagdaanan siya.
Oo, sabi mo nga puwedeng rin bumalik ka ulit dun sa first kunyari na-accept mo na tapos na in denial stage ka ulit,
Pwede.
Mhm.
pupuwedeng gano'n, oo, patalon-talon, mm.
Pwede siyang gano'n. Pwede siyang pabalik, patalon-talon o pabalik. At yung acceptance phase, ang question kasi lagi is gaano kabilis, <laughs> no, for a person na makapag-move forward
Mm.
Oo.
from a breakup. Proseso siya always. So lagi namin
Okey.
Ayun.
nire-remind everyone, huwag madaliin kasi hindi naman siya race, hindi siya magic eh.
Mhm.
So kung kailangan umiyak, iiyak siya, i-express, i-feel ang emotions.
Oo.
Part kasi yun ng how to cope. No? Kasi sa denial phase, dinideny natin ang emotions.
Mm.
But if we feel it, mas nakakatulong siya. Kaya kung kailangan umiyak, umiyak, na para lang
Ay, okey.
Ayun.
ma-express ang emotions.
Mm, 'wag mong i-suppress kumbaga gano'n,
Wag.
Yes.
oo.
Pero kasi it's human nature eh.
Yes.
Sometimes it's not about really, as what you said, the five stages, may ilan lang pinagdadaanan.
Mm.
Doc, in a siguro layman's perspective, ako kasi to be honest, noong una hindi ko alam yung five stages of grief.
Yes.
Pero syempre, as hindi pa ako, wala pa ako alam sa relasyon noon, or people wouldn't know about what's all about these five stages of grief. Pero in a layman's perspective, paano ba makaka-move on? Ano ba yung mga dapat gawin para tuluyan maka-move on?
Yes, oo. Layman, number one, i-acknowledge ang emotions.
Okay.
I-acknowledge natin kung tayo ay malungkot, na nagagalit, hurt, kailangan umiyak, let's acknowledge it. Number two, kailangan, very important dito, support system is very
Mhm.
Mm.
important. Surround yourself with people na alam mong makakatulong, na hindi ka, para hindi mo ma-feel, di ba? Hindi ma-feel sa individual na nag-iisa sila sa proseso na ito.
Mhm.
No, ang mga people sana ay trusted natin, non-judgmental, very
Oo. Mm,
Yes.
important yun. At yung support is there, no, na walang questions asked at any time, pwede mo silang matawagan.
mm. Mhm.
So, kailangan alam natin kung sino yung mga members ng ating support system, usually family, friends. Number three, kailangan mo ng focus mo na on a day-to-day basis.
Mhm.
Ayun.
Ang tawag namin dito, FEE, is mindfulness. Na?
Ayun,
Yung Let's take it muna one task at a time, one day at a time. Kasi sometimes kaya tayo na-overwhelmed with all of our emotions. Kasi parang ang layo na ng mga thoughts natin, mga about the future, etc. So mas maganda, focus na muna tayo on what we need to do today, here and now. Number four is, kailangan stay afloat eh. Paano ba tayo magstay afloat? Consciously, gawin ang mga bagay na nakapagpasaya sa atin. So dapat alam natin yun. Kasi aside kasi sa breakup, may mga gampanin tayo sa buhay, di ba? Be it nag-work, as a daughter.
Making yourself busy daw, Doc.
Oo. So, kailangan i-distract natin ang ating sarili from the experience at gawin para lang we stay afloat. Nagagampanan pa rin natin ang ating mga tungkulin on a day-to-day basis. And gratitude pa rin is very important.
Ayun.
Let's be grateful kasi kahit naman gaano kasakit ito, may mga lessons learned. I'm sure may mga natutunan tayo about ourselves.
Looking at the brighter side.
Oo, yung strength natin. Ano ba yung mga coping strategy natin na nag-a-add? No? Kasi hindi naman ibig sabihin na, hindi, na ano eh, na yun ang last relationship. Of course, yung mga lessons learned, madadala natin yon sa ating mga future relationships. Kaya look at it also, kung ano ba yung mga natutunan natin, reflect kung ano ba yung mga, paano tayo nag-grow and nag-develop as a person, as an individual from that relationship.
Okay. Eto naman, Doc Joan, naniniwala ka ba dun sa 3-month rule? Na parang <laughs> kailangan mo na maghintay ng 3 buwan bago ka ulit pumasok sa isang relasyon?
Itong 3-month rule kasi, Ma'am Dayan, ano siya, no, part siya ng adjustment phase na tinatawag. Kasi kahit na anong, any new experience, meron tinatawag talaga na transition, adjustment phase. So, normal yun na nadadaan tayo sa mga emotions during the time. Ang always reminder lang namin, of course, case to case pa rin siya, but never make any decision na pagsisisihan natin later on. Kasi baka yung decisions na ginawa natin during the time of transition, yung adjustment after the breakup, baka because of our anger, because of our emotions, kaya mali-mali sometimes eh, ang ating mga decisions pag tayo ay highly emotional. So, careful lang, careful lang na huwag gumawa kaagad ng mga impulsive decisions or mga decisions na hindi masyadong pinagplanuhan because baka nandun pa tayo sa state na emotional pa tayo. And usually, 3 to 6 months yon na medyo mag-a-adjust tayo.
Eh, pero kasi minsan, nagkakaroon ng break-up yung dalawang couple because may nahanap na siyang bago yung isa.
Mag-a-adapt.
Oo,
So, wala ng 3-month rule, di ba?
Kasi meron ng bago.
Hindi makapagpigil yung isa.
Kaya case to case talaga, no? Depende siya sa situation. But kung nakakatulong, yung sa iba ang question din kasi is, kailangan bang i-ano muna, no? Parang lumayo ka muna, yung like i-block or i-ano. Parang ganun din siya. Kung ano ang tingin natin is nakakatulong, oo, for us, para to move on, move forward from this, gawin natin yon.
Magpapagaan ang pakiramdam natin.
Ang tawag namin doon is set boundary.
Ayun.
Set boundary. Boundary yun eh, na tingin natin, it's all for self-preservation mo.
So, hindi immature ang mamblock ng partner or ex-partner sa social media?
Well, depende pa rin siya ha.
Ayun,
Kasi nga, kung okay naman ang ano ninyo, kung ang paghihiwalay, oo, you remain friends.
Okay mag-break ninyo, ganyan.
Oh, but limit. Ang boundary doon, kung hindi mo siya ibablock, i-mute mo, or i-hide mo muna.
Marunong si Doc.
Yes! Oo, kasi in life naman kasi hindi naman siya all or none eh. Hindi siya yes or no. Pwede kang nandun sa maybe. Oo, pwede may other option, option 1, 2, 3.
Ayun,
Oo, so pwede mo i-mute, i-hide, i-silent. Oo.
<laughs> Pero ito, ano, Kanina nabanggit natin yung pagkakaroon mo ng relasyon na kaka-break mo lang, pero may bago ka
But not block.
Iba na, Oo.
na. Yan ba yung parte ng mga ilan sa mga maling desisyon na pwede mong pasukin? Or okay lang na meron kang companion?
Pwede, kaya very important is to, ano, no, dapat alam natin yung goal. Alam natin yung purpose para magkaroon tayo ng bagong relationship. Para ano ba ang goal natin? Is it for companionship, friendship? Okay lang naman kasi again, as mentioned kanina, surround yourself with people na makakatulong sa'yo through this difficult time. But no, kung ano ba ang ano natin, no, goal for this relationship na bago. Kung nakakatulong naman, then go. Go for it. Oo.
Kasi yung rebound relationship, di ba? Yan ang naiisip ko pagka ganyan eh, no?
Meron din ganyan, oo.
Oo, meron din, meron din ganun.
Doc, ano, Meron kasi iba, ang tagal na pero di makamove on. There's this what we call closure. And sometimes, hindi mabigay yung closure. There will always be things left unsaid. What are your thoughts on this?
Naging love Advisor ka na.
Meron.
Oo nga eh.
<laughs> Aside sa psychiatrist.
Meron. Oo. Yeah, kasi ang closure kasi para siyang doon na sa acceptance phase.
Ayun.
Oo, doon na siya. So again, it's a process talaga siya. At sometimes, hindi natin mapipredict eh kung yung process ba na yon is months lang or years ang inaabot.
Nako, ang haba nun.
Meron ha. Kasi ang studies would show na the longer the relationship, mas nahihirapan to move forward. Kasi nga, yung the time, energy, the emotional investment doon sa relationship na yon. So, again, yung mga binanggit natin kanina na coping strategies, helpful tips yun for us to, ano lang, slowly go through the process.
Ayun.
Ayan.
Slow, kaya nga emphasis on slowly go through the process.
Trust the process, patience, time.
Oo. Patience lang and know na eventually naman it will be better.
Ayun.
Pero we cannot predict kung gaano kahaba. But go through the process, feel the emotions, embrace, acknowledge your emotions.
Dami natin, oo <laughs> Pero ang dami nga magagandang takeaways, ano, mula kay Doc John para tayo ay makamove on, ano, from a failed relationship.
Grabe, ang bigat agad ng Lunes natin. Yan.
Yes.
Well, maraming salamat po muli.
Thank you, Ma'am Dayan.
Thank you, Doc.
Thank you, Fee. Thank you po.
Sa libreng telemed at payo na rin po sa ating pong mga broken-hearted na mga Karsi. Pero syempre, ang dalangin natin, ano, ay maging masaya ang ating February na puno ng pag-ibig. Salamat po muli, Doc John.
Thank you, Doc.
Thank you very much. Thank you, RSP.